Yan po, tayo po'y nagpapaani na ngayon. Yan, kasama po natin si Kuya Felix. Yari, ano ko Felix? Ah.
Yung may video.
Oo, kaway. Kumaway ka muna. Hala. <laughs> Yan, parang lata-lata ah.
Yan, puno ko dahil yan.
Naay po, aray panimula ng ating pag-aani po.
Kinambat na.
Kainaman ano? Tito Erning.
Yeah. Mapagod rin pala.
Ha?
Mapagod rin.
Aba, ay kaya nga tayo gagawa ng pagkain ng mga kababayan natin.
Makakuha ng mga tatlo.
Ay, meron dun.
Lakad-lakad, apa, makatusok ng iyong yang. Ilalagay naman yung sa kunay, ha? Ah, dahil din ang maghapon ko, tagal pag-ubre yan.
Bakit mainit ano tiyo? Balta naman ang tao ano pag mainit.
Ayos na lang.
Ay, oh, habol talaga init ay.
Makakakorta naman.
Ay siya nga. Ara na po ang naobra po nila. Ako po may pinuntahan ay kalulusong ko laang.
<laughs>
Abay, totoo naman ano tiyo. Ari po ay panimula ng ating ani. Oh. Yan, tama po at maganda yung panahon. Oh. Yan. Nakachimpo nga ika tayo. Bukas ari sa 10 ay ano. Sigpan na rin ano mo tiyo.
Tuloy na na.
Ha?
Tuloy na.
Pag ano po?
Tuloy na bukas sa 10.
Aba, ay sabi ah. Marami akong kausap ah. Oh.
Ay,
Bali naka isang pitak po at aba, isang pitak at kalahati po pala. Malaman din tiyo Erning. Ha? Ayos din na ano. Oh.
ito ang bahay sa buhal para mga mahirapan ko sa mga ano, ay sa buhal.
Ano tiyo? Bukas. Ari po ah. O, kayong dalawa sama na hala. Ah, di oo.
Okay, medyo sasawit, baka mamaya ay hinihirap ba't baka ang yuti na, ang yuti na. Titirahin ko bukas yung buhal. Para ako yung
Tira balis.
malapit na nag-aangga.
Felix.
Hindi pa sa amin.
Si Ka Felix ah. Oh.
Sabi na marami ako ay. Kaya lang, hindi nakakapunta.
Yun, ang talong. Oh, hala, manguha. May lalagyan ba kayo? Wala. Sa sambalilo muna. Di nandaan pati ka Felix.
Sa bulsa. Sa bulsa.
Sa bulsa. Magaling rin dalawang araw mag partnership ay.
Ay, nangangakong kambing.
Oh.
Palti ay. Aba, ay,
Yan, diyan ko Felix. Na, kabalagi ko ay kuya.
nakalagay na raw.
Yan kuya, lagi ko ay gusto mo.
Ang pagandang lalaki ay.
Aba, apakadami niyan oh.
Bukas yata yung iyong nina yun.
Oo, ay, ayos lang tiyo.
Tama mo yan ay sarang hindi ay.
Hindi ah.
Kakaya.
Yan, talong, mamili kayo.
Ay, nakakaganda lagi ko yan oh.
Hanapin niyo sa loob, yung maliliit lang ng pagkatalong.
Nakakaganda.
Alin po ba tiyo?
Lagi ko yun.
Ay, medyo ano ito ay. Piliin niyo walang butas ha. Baka niyo dalhin may butas, akin iyon. Hindi, joke lang. Hirangin lang po. Maliliit lang po talaga.
Naay po, oh, ating babahagian sila. Ito yung pang araw-araw. Narin ang marami, Kuya Erneng, sa loob po. O ba hindi?
Narin, nasa rumaskikan na rin.
Oh. Ha?
Pasa rin. Tama na rin.
Ano, Tiyo? Marami ho ay sa loob, Kuya Felix. May lasa din daw, ari ay.
Sa mga kapasok.
Ay, lumusot ka na po, Tiyo. Ay, lumusot ka biro sa loob. Ay, ito mo, oh, kakakisig, oh. O, Kuya Erneng, oh. Naay po, oh.
Ay, pinapahingi pa.
Yan, oh.
Parang trabaho yan.
Ay, di ayos lang.
Tama na rin.
Ayun, dami po Kuya Felix sa loob, oh.
Bibili ako ng isda.
Yeah.
Okay, titiritos. Ang makikita mo bukas ay malupit po kasi hindi naluto naman.
Ay, ayos po, ah. Yan ay walang problema. Tiyan talong na yan, pagkakasipag. O, ari ko ba si nanay nakapanguha kanina? O, ba't parang dumalang dito? Bukas meron na naman yan.
Kaya pag ginawa ko na, ano,
<laughs> Ay, hali-halili.
may tudos pa. May itik pala, ano?
Meron po, tiyo. Itik, bibi po. Ay, naay, tiyo. Ang ganda rin po ang magaganda, oh.
Bulag na ata, bulag, ba di ano?
Hindi, oh.
Yan. Kaya sasabi na, buka ko dito. Buhay. Ganda rin naman kapas. Hindi piraso, malaki, hindi pag-iiwasan, ano?
Ay, ang dami pa, oh. Yan. Ay, pansamaluto ninyo bukas pa. Kaya magkaratig bukas pagkain. <laughs> Peritos, tiyo.
Karenta talong.
Peritos ang gawa ko. Oh.
Tama, ano, baka mapadami.
Hindi.
Wala naman mga
Yan sipag naman ay. Sa totoo po rin talong nating ari ay eh. Sabi ko kuhanin-kuhanin at ang puhunan ko lang naman din eh. Ay di yun nga po sa tanim. Tapos sa isa mga pataba naman wala. Oh, pinatabaan ko na ito yung bata pa. Pero sa panahon po ngayon wala. Ay umuwi na ba si Kuya Felix?
kinukuha pa yun.
Bayay.
Yung pala namumusa.
Oo.
Kala ko nang panarili.
Hindi.
Kaya pa. Gagaya din ako ba? Ay, hindi na ulit yung inalo ko dati. Ito, hindi.
Ano tiyo?
Inalo ko dati.
Na ano po?
Narado ko.
Arado. Arado ako.
Dati nakapag-arado din na, ano.
Ay, oo ah. Nung tinanong ko po ng kamatis.
Panghihinang ako. Ay, biyaya din, paspak na araw.
Ano po?
Pasumatiyak.
Pasmat malamig dito ang tubig ay.
Kaya nga ay,
Ang lamig, parang tubig dumakaan ano po.
away ang gabi ho, ay iyak na naman pag namimitig ang binti.
Mm.
Ang hika.
Ano ara ko bukas? Bakit daw?
Ay, tatlo pang kapasin.
Masama ba pakiramdam mo? Ba't ka nakahalukip?
Hindi ah.
Ah, walang iya.
Hindi ako humawak.
<laughs> Talaga yung dalawa para nagdidit sa Tagaytay ay, oh. <laughs> Pabayaan kayo.
Oo.
Dadalwa, nag-ubra.
Dadalawa.
Oo, iikutin ko nga. Na, ay, nalugmok na ay.
Ah.
Dapat ay madali na ay, ano.
Abi!
Maghintay ka naman, eh, tatabi ako dito sa ano.
<laughs> Driver. Ah, tumabi na tuloy tricycle.
Eh, na ka naman eh.
<laughs>
Hindi ka tumat.
Yan ang galing ng hiniti mo ay. Hineta. Ay, babae ah.
Kaya makangarga pa di yan ay.
<laughs> Ah, makarga pa ba kayo? Ay, bukas.
Oo ay.
Ay, pala. Ay, biyay.
Hindi pare. Tiga pa si kapatid sa tulog.
Bukas naman ba kayo tapos na yun, ano?
Oo, maghapon.
Sinamaan para pakiramdam mo yung iyong kasama, ano?
Eh, hindi sa mga si Candy, ayan eh.
Sumama.
<laughs>
Magapas siya ng dalawang sakto.
Binalda ni Arako ay.
Aba, binalda siya ng kanyang bisiro.
Ala.
Di ako. Ikaw nga ba naghabol ng kabayo?
Nag-ano kayo, ano?
Naggapas kay Bandong.
Ah,
Sa Tibaong.
kay Tiyo. Kila Kambal.
Oo.
Naay nga, may gumapas din eh, dadalwa. Bukas uli. Ilan kayo magkakasama?
Kami ay terno nila Pago.
Oo. Di madami-dami pag terno, ano? Bibisitahin ko nga aring aking gapasin, ah. Naay po yung ating mga gapasin pa, oh. Naitim pa man din, oh. Gawa ng hangin. Parang yung malagkit na pare rutong, ay. Pero ako po bukas may kausap. 10 katao po yung kausap natin dadating. Sana, ano po, kahit 5 lang kung sakaling iba hindi makasipot. Sila Tiyo lang po nag-ubra din eh. Ako'y hapon na rin po. Yeah, ito na po yung ating palay. Oh. Ay, hinog na. Ito po ay bali tuloy dryer na rin po uli. Naka-schedule na po ito sa dryer pagkatapos ay ano na po. Kasunod na.
Oh. Titingnan po pala uli natin yung itlog ng itik doon. Ano ka nakita ka nung gumapas? Nadagdagan na kaya yun? Isa po yun nung nakaraan ay. Yeah. Higsal ba kayo, Kuya Barok? Diyan ang tulog ninyo? Ha? Nanggulay ka na. Ilang araw pa kayo mag-aanay? Aba. Malawak pa ba kayo anayin?
Ay, bukal!
Ay, walang Diyo.
Walo nga kami ay, di ba, apat kami, sir.
<laughs> Dadalawa nagdali din eh.
Okay, ako dati nga rin eh. Sabi ko pag ako aabot.
Oo, abot ka pa at meron pa kaming kabila.
Sa kabila, sa dulo.
Abay sa lagkit. Ay, ari, huling-huli. Huling-huli, ari. Naay po. Sila, oh, mga busy din po lahat ay. Ay, yung itlog pala. Ano kaya? Ay, di na nagdadaan lagi. Ay, dalawa na, oh. Baka naman madadagdagan pa po. Dalawa, oh. Bago yung isa, oh. Dalawa po. Baka madadagdagan pa. Ayan po, ito na po ang ganap sa ating palayan po. Ay, paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.